Kamusta kayo dyan mga parekoy? Sa araw na ito ay pag-uusapan natin kung paano nga ba magpapagas ang barko at kung gaano nga ba ito karami. Kung interesado kayo sa video na ito ay huwag niyong kalimutang mag-like and mag-subscribe sa channel na ito. Yo, what's up mga parekoy? So ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa tinatawag namin na bunkering o ang pagkakarga ng krudo. Kasi nga diesel oil na ang ginagamit sa mga barko ngayon. At dahil nga walang gas station sa dagat ay mapipilitan talaga ang may-ari o di kaya yung charterer na magpadala ng supply ng krudo para sa barko. So ayan mga parekoy, sa araw na ito ay may dumating sa amin na isang truck ng krudo. So ibig sabihin, pag sinabi natin isang truck, may laman itong twenty thousand liters. So ayan, may mga bahagi yan, may four thousand, six thousand, four thousand, two thousand at saka four thousand. So kung suma total, ito ay aabot ng twenty thousand liters. So ngayon mga parekoy ay ipapasilip ko sa inyo kung ano nga ba ang nasa itaas na bahagi ng truck na ito. So dito mapapansin nyo na yan ang limang takip ng limang bahagi sa isang container na ito. Itong isa wala nang laman kasi na-transfer na namin sa aming barko. Ngunit bago pa man magsimula ang bunkering mga parekoy o ang pagkakarga ng krudo, ay alam na ng mga engineer sa engine room kung saang tangke nila ito ibabagsak. Dahil dito, kung hindi maging pantay ang pagkabagsak ng krudo sa mga storage tank sa engine room, ay posibleng tumagilid ang takbo ng ating barko. So mamaya mga parekoy ay ipapasilip ko sa inyo yung aming apat na storage tank ng krudo sa barko kung saan kaya itong humawak ng twenty tons o twenty thousand liters ng diesel oil.
YOLO!
Yo, what's up mga parekoy? So ngayon tapos na ang ating bunkering session. So ngayon ipapasilip ko sa inyo na dito ibinagsak sa fuel oil filling pipe ang ating mga krudo papunta sa ating storage tank. So ngayon dito masisilip niyo yung apat na barbula ng aming storage tank. Ito yung aming sa port side tank at saka sa starboard storage tank.
So gaya ng sinabi ko kanina mga parekoy ay ipapasilip ko sa inyo yung aming apat na storage tank. So ngayon ito ay ang aming starboard side number one storage tank. Sa kabila naman ang aming port side storage tank number one. So dalawa na yan sila. So dito naman yung aming number two na starboard storage tank. So ayan, malaking tangke din ito katulad ng dalawa, no? So yung isa sa aming pang-apat ay ang port side storage tank number two. So ayan, napakalalim din. So yung apat na tangke mga parekoy ay yun lamang ang aming mga imbakan ng krudo dito sa barko. Ibig sabihin hindi pa sila handa na gamitin para sa ating main engine at sa ating tatlong generator. So ngayon, para magkaroon kayo ng idea kung paano ito magamit, kailangan muna natin itong i-transfer, kaya i-on natin ang ating fuel oil transfer pump. So ayan mga parekoy, para naman magamit natin yung ating mga imbak na krudo, ay mula sa storage tank ay atin itong ililipat sa ating service tank para magamit ito sa ating dalawang malalaking engine at sa ating tatlong generator. So ito ngayon yung ating apat na barbula sa bawat storage tank. So sa tulong ng ating maliit na bombang ito mga parekoy ay nahihigop niya yung ating storage fuel sa ating storage tank, papunta niyang itutulak sa ating service tank para magamit na sa ating mga auxiliary engine at sa ating dalawang main engine. Gaya ng sinabi ko kanina mga parekoy, ito yung apat na barbula kung saan makapipili ka ng sa apat na storage tank, kung sa estribor ba o sa pabor. So ngayon, pipili ka dyan kung saan yung bubuksan mo. At syempre bubuksan mo rin yung barbula ng ating motor para siya naman ay makahigop ng krudo papunta sa ating service tank.
So ayun na nga mga parekoy, nasundan na natin ang linyada ng ating fuel line mula sa storage tank papuntang service tank. So ngayon sisilipin natin itong ating service tank. So ayan, iyan ang ating service tank na nagsusupply sa main engine, auxiliary engine, fuel oil. So ito ngayon, may laman siya na one thousand five hundred thirty liters. So ayan, marami pang laman ng ating tangke ngayon. Katulad ng sinabi ko kanina mga parekoy, pag nasa service tank na yung krudo natin ay pwede na itong mag-supply sa ating mga makina. So ito yung ating pabor na makina at sa kabila naman ang ating estribor na makina. So hanggang dito na lang parekoy, maraming salamat sa inyong pakikinig. Salamat sa inyo.